Sundalo sugatan sa pamamaril sa bahagi ng Rajah Buayan, Maguindanao del Sur. Meron pang isang sibilyang nadamay, patay. Detalye ng balita mula kay Jun Di Makota, RH19. Assalamualaikum, Brother Jun.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Target ng mga salarin ay isang sundalo ng 33rd IB ng pagbabarili na naka-riding in tandem habang may kausap na sibilyan sa bahagi ng barangay Dapantis, Rajah Buayan, Maguindanao del Sur. Ang masaklap nito, isang sibilyan ang nadamay sa pamamaril kung saan tinamaan ng isang residente sa lugar na nakilalang si Jaber Ambal. Fatal ang tama nito dahilan ng daglian niyang kamatayan. Habang ang target na sundalo na sugatan ay kinilalang si Sergeant Panfilo Calyar at nagpapagaling ngayon sa isang ospital. Nagawa namang makatakas ng dalawang lalaki sakay na isang motorsiklo sa hindi malamang direksyon. Sa kabila ng umiiral na Comelec gun ban sa buong bansa, kaliwat kanan pa rin ang mga nagaganap na pamamaslang gamit ang baril sa bahaging ito ng Central Mindanao. Mula sa Central Mindanao, RH19, June Dimakutak, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, John Sukran.